Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning, good morning mga idol. Ayan, ngayon po ay araw ng linggo. Eh, yan nga po, nakapagpintura na po kami dito. Bali, dalawang araw po kami nagpintura dito. Pangatlong araw po pala. Ito po, ayan, nakabit na po yung frame ngayong umaga. Ito na po yung huling kinabit ko dito. Kaso nga lang po, kinapos po ako ng pintura. Kinapos po ako ng pintura ng Friday. At papakita ko po sa inyo. Pero ito pong office, ito po ay natapos naman. Yan, ayan po yung bintana. Ayan. Tapos po ito yung kinabit ko ngayon na frame. Napakaganda pong frame. Tapos po ito yung kabilang bintana. Ayan po, meron po tayong Santo Niño dyan. Ayan po yung aircon. Ito po yung table ng aming principal na si Sir Lito. Ayan po. Ito po yung table niya. Tapos po ito po yung, ayan, yung kabila. Ayan po yung sa kusina. Ito po yung pinakasala sa labas. Ito po, may mga upuan po dito. Ayan po, lalabas po tayo. Po, bali ito po pinto na to. Ano ko po ito? Napunasan ko po ito kaya luminis na. Yan, ito po tayo sa labas. Ito po yung sinakasala. Yan, mainit po. Ngayon po yung oras na ba? Yan po yung oras ngayon. Yan. Ngayon po ay Sunday. Po, napinturahan po namin ito. Natapos po namin ito. Ayan, kaso nga lang po, hindi po naayos. Bukas po, iayos po nila yan. Yung mga trophy, plaque na yan. Iayos po nila yan. Tsaka yung tubig niyan, bubuhatin po. Nag-deliver po kasi ng tubig. Yan po. Tapos po yung kaya po ang 48. Yan. Yan po nakalagay yung mga ano nila. TTR. <clears throat> Yan, bali nga po pala, ito nga po yung, ito po isang pinto pa. Papasok po ito sa kusina. Ito po yung hindi namin natapos. Pero ito po, natapos po namin yan. Pinturahan po namin yung bintana na yan. Tapos yung lababo, nalinis ko yan. Ito po, nilipat po namin itong cabinet. Kasi nga po yung cabinet na yan, dati dito po nakakabit yan sa side na to. Para raw po pumasok yung hangin, eh, kailangan tanggalin yung cabinet. Kaya po tinanggal. Ngayon po yung hangin, pumapasok na po siya dito ngayon. Yan po. Tapos nga po, ayan. Bali, ito po pala kinapos kong pintura. Yung itaas na yan. Kinapos po yan. Kasi nga po, namali po ako ng estimate, kaya kinapos po yan. Yan lang naman po. Itaas, tsaka po itong pinto. Ito po yung pinto ng CR. Bali, kinapos po ako dito. Ayan po, manipis po yung pagkakapahid ko. Eh, konti na lang po yan. Hindi naman po ubos yan ng mga kalahating litro. Eh, matatapos po yan, matatakpan po yan. At yan po ay gaganda na. Ayan po. Eh, pero ito pong pader na to, natapos po yan. Yan. Eh, konting ayos na lang po dito. Bukas po, iayos po nila yung lamesa. Hindi ko po kasi alam kung paano ayos ang gusto nila dyan. Kaya sila na po yung pag-aayusin ko. Yan po. Good morning, good morning mga idol.
Ayan, pero po dito, ayan, tapos na po dito. Ayan po nga po pinto na to. Ayan po, maganda po yung kulay ngayon yan. Yan po ay gray. Ginawa ko pong gray yan. Para po may tapos po, ginawa ko rin po gray. Itong hamba, yung hamba ng pinto papasok sa office. Yan po. Ito po yung mga salamin, nakabit lahat. Yan, kinulang nga lang po ako dito. Hindi ko po kasi makita yung kasamahan nito. Ayan. Yung kasamahan po ng pang-ipit na uno, 1 by 1. Ayan po yan, kinapos yan. Eh, madali lang pong, madali lang pong nakabitan yan. Ito po tayo ulit sa office. Mainit po kasi sa labas. Sobrang init. Po ngayon po, eh, finishing touch na po tayo dito. Medyo nagwawalis-walis na lang ako. Yan. Para bukas nga po ay Lunes. May pasok na naman. Eh, kasi po ako, kami mga utility, wala po kasi kaming araw. Kahit po anong araw, simula Lunes hanggang Linggo, kami po ay pumapasok dito. Lalo na po ako, kasi nga po may mga tanim akong gulay dyan, at saka may mga alaga din po ako manok. Ayan po. Good morning, good morning mga idol. Ayan po, mag-alas 6 na po ng hapon. Kaya ako po ay nagdidilig ng mga halaman dito po sa school. Nasa likod, tanim ako po sa likod. Ayan. Ito po, tapos na po magbunga to. Ayan po, nabubulaklak na naman po yung aking mga sili. Kailangan na po siguro eh, abonuhan sila. Napakarami po napitas dito. Abonuhan ko po sila ng triple 14 sa isang araw. Ayan po. Marami po ako napitas dito. Ginawa ko pong chili garlic. Ayan. <clears throat> Ito lang po ang ano, natalo po ako dito sa ano. Hindi po humaba yung bunga. Ito po yung mga siling panigang. Dahil po sa init ng araw, ayun po yung nangyari sa kanila. Maliit yung bunga nila. Kasi nga po sobrang init. At saka yun po, <clears throat> kahit dinidilig ko po sila araw-araw, eh, ganyan po ang nangyari sa kanila. Ito po yung aking mga dragon fruit. Oh. Ang ano, nabumunga na po sila. Ayan, simula na po ng pamulaklak nila. Ayan. Maganda. Yung una po naging bulaklak nito, noong April, eh, na-abort po. Sayang. Na-abort lang po yung unang bulaklak. Pero okay lang po yan talaga kasi sobra po kasi init. Pero po ngayon, yan, malapit na po yung May. Yan po, magsisimula na po ano yan. Pagka po naulan yan, inaulan na po ng isang araw. Kaya po ayan, lumalabas po yung bulaklak nila. Ang ganda. Oh. Gustong gusto po ng ulan ng dragon fruit. Marami rin po sila. Marami po ibubulaklak ko ngayon. Yan po. Ito. Yan. Medyo malaki-laki na rin po. Sana po eh magtuloy-tuloy na ito. Huwag na ma-abort yan pa. Yan. Marami po ito. Kumpul-kumpul.
Ayan po yun. Yan. Dalawang hilera po ito na sana po ay mamulaklak ng madami. Yan po, kaso nga lang mukhang kulang sa abono. Abono ko rin po yan. Bibili po ako ng ano, ang iaabono ko nga po pala dyan ay ano, triple 14 at saka hinahalo ko po ng potas para po pampalaki po ng bunga at pampatamis yan po. Yan po yung dragon fruit. Yan po yung sili kong panigang. Kahit araw-araw po dinidilig, ganyan po itsura. Ayan. Ayan po, maraming salamat po at patuloy niyo suporta sa akin, Ka Engie TV po. Sana po ay patuloy niyo po akong suportahan. Ayan po. Ayan, yan po tayo ngayon. Kahit na araw ng linggo, tuloy lang po yung pasok natin sa school kasi nga po, ano, may mga tanim po ako dito. Kaya po obligado po akong pumunta tulad po yung mga sili, dragon fruit, yung sitaw. Tsaka kung ano-ano pa po yung mga tanim ko dito. May mga tanim din po ako mustasa. Kaso nga lang po, hindi pa tumutubo. Ayan po. Sige po, at ako po ay uwi na. Ngayon po ay ayan, 6 na po ng hapon. Magsi 6:01 na po ng hapon. Pauwi na po ako niyan. At kami po ay may pupuntahan pa. Sige po, maraming salamat po at ingat po tayo lahat. Ayan po, ingat po.